Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Milestone na maituturing kapag ang isang tao dito sa ating bansa ay umabot sa edad na 60. Sa atin dito sa Pilipinas, opisyal ka ng dual citizen at officially ay senior ka na. Alam niyo po, nung ako'y nag-celebrate ng aking 60th birthday, ang inisip ko, bagong yugto o chapter ito ng aking buhay. Isang bagong journey ika nga na puno ng opportunity, kaalaman o knowledge at mas marami pang ibang kwentong pwede ko ibahagi. Importante ang ganitong klaseng mindset lalo na sa edad ko dahil batay sa pag-aaral ng Harvard T.H. Chan School of Public Health, ang tamang pananaw at inspirasyon sa buhay ay may malaking epekto sa ating kalusugan at kalidad ng ating pamumuhay. Marami sa mga suliraning kaakibat ng pagtanda ay lumalala kapag nawawalan tayo ng motibasyon at saysay sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya naman, huwag nating hayaang ang pagtanda ay maging dahilan upang sumuko tayo sa buhay. No surrender, ika nga. Sa umagang ito, pag-usapan natin ang mga paraan para gawin nating mas makabuluhan ang mga susunod na taon at kung ano-ano ang mga benepisyo ang matatanggap nating senior citizens habang tayo ay nagkakaedad. Ayon sa isang pag-aaral ng Harvard T.H. Chan School of Public Health, ang senior citizens na may mas positibong pananaw ukol sa pagtanda ay may tendency na mabuhay ng mas matagal. Gayon din mas malusog kumpara sa mga may negatibong pananaw. 43% na mas mababa ang panganib sa buhay nila. Pinakita din nitong pag-aaral na ang mga taong mas masaya ang buhay, gayon din ang pananaw sa proseso ng pagtanda, ay mas mababa ang panganib sa mga sakit tulad ng diabetes, stroke, cancer at sakit sa puso. Paano nga ba natin mapapanatili ang ganitong klaseng pag-iisip? Narito ang ilang paraan upang manatiling masigla, may inspirasyon at mapabuti ang kalidad ng buhay nating mga seniors. Magkaroon ng layunin sa buhay. Patuloy tayong magsilbi sa lipunan. Ibahagi ang inyong kaalaman, karanasan at talento, hindi lang sa pamilya, kundi sa komunidad.
Labanan po natin ang depresyon. Alam po ninyo, ang lungkot at paghina ng loob dapat ay malabanan natin at isipin natin hindi natural na bahagi ng ating pagtanda. Huwag ho kayo maghinayang humingi ng suporta o tulong mula sa inyong mga kapamilya, kaibigan o kapwa profesional kung kayo'y nagtatrabaho pa. Maging kapaki-pakinabang, gamitin ang oras sa makabuluhang gawain tulad ng pag-aalaga ng inyong apo kung meron, paghahardin, pagluluto o pamamalengke o anuman makakasiya sa inyo. Ako po, alam ninyo, kung maitatanong ninyo, tuwing weekend, yan po ang aking family time at oras din para sa sarili dahil ako'y nagtatrabaho pa at kasama na din yan ang pag-i-enjoy, manood ng sine, kumain sa labas, makipaglaro sa aking mga alagang pusa, magpakain ng mga community animals at community cats, at higit sa lahat, bigyan ng mas magandang pananaw ang aking sarili. A time to reflect, ika nga. Panatilihin din natin ang koneksyon, iwasan ang pag-iisa. Connect to family, to friends, to former colleagues, to former classmates, dun sa mga naging kasama natin sa buhay nung tayo nagsisimula sa ating karera at nung ay nag-aaral pa, our high school friends, college friends, etc. Makipagkwentuhan po tayo lagi nang sa ganon hindi tayo makaramdam ng lungkot. Be active physically, especially mentally, kahit simple exercise, bagong hobby o pagbabasa ng libro, alam mo ninyo malaking tulong na para mapanatili tayong masigla.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!